Sa isang hotel sa lugar ng Angeles, Pampanga, karumal-dumal na krimen ang sinapit na kamatayan ng biktima. Tagpuan na lamang, wala ng buhay, halos hindi na makilala ang bangkay dahil pinugot ang kanyang ulo. Bakit kaya siya pinaslang na walang awang salarin na ito? Alamin natin ang buong katotohanan sa kasong ito sa Tagalog Crime Scene. Paki-like na rin at mag-subscribe sa ating mga videos para sabay-sabay nating mapakinggan at mapanood ang ating mga videos araw-araw. Ano kaya nagtulak sa dalawang magkasintahan na ito para wakasan ang kanilang relasyon sa pamamagitan ng isang karumal-dumal na krimen? Dati, punong-puno ng pagmamahalan. Noong October 2, 2010, nakatanggap ng tawag ang mga pulis ng Angeles City mula sa Miyabi Hotel Angeles tungkol sa isang krimen na nangyari sa kanilang hotel. Mabilis dumating ang mga pulis sa crime scene upang alamin at imbestigahan ang nasabing krimen. Pero nagigimbal ang lahat sa kanilang natagpuan sa kalagayan ng biktima. Isang babae at wala ng buhay nakandusay sa malinis na CR sa loob ng nasabing hotel. Wala nitong damit at puno ng saksak ang kanyang katawan. Walang nakaalam kung sino ang biktima sa oras na iyon. Ang mas masaklap pa dito ay putol at nawawala ang ulo nito. Dahil sa kalagayan ng biktima ay gumawa ng paraan ang mga pulis upang matukoy at malaman ang pagkatao nito. Sa tulong ng mga social media ay binalita ito baka sakaling merong mga taong naghanap sa kanilang nawawalang kaanak at posibleng iyon na nga ang biktima. Makalipas ng 2 araw ay lumapit ang isang lalaki sa kapulisan na positibong kinilala ang biktima. Nagpakilala siya na tiyuhin ng biktima. Ang babaeng walang buhay at putol ang kanyang ulo ay si Katrina Gatan. Nakilala niya umano dahil sa nail polish nito. Si Katrina ay isang IT graduate na nag-OJT sa isang kilalang call center company sa Angeles City, Pampanga. Pagkatapos nito ng kanyang pag-aaral ay naobserbahan na siya sa nasabing kumpanya, doon na siya namalagi para magtrabaho. Lumaki siyang puno ng mga pangarap, lalo na ang kanyang mga magulang ay parehong nasa ibang bansa. Isa pa sa mga pangarap ni Katrina ay pauwiin ang kanyang mga magulang para mapagretiro na mga ito at siya na lamang ang magtrabaho at bubuhay sa kanila.
Pero isang pangarap na ninakaw sa kanila bungsod na isang mapait na trahedya. Mabilis umugong ang mga balita sa bansa tungkol sa pangyayaring ito. Marami ang nagtatanong kung ano kaya ang kwento sa likod ng malagim na krimen. Ang malaking katanungan ay sino ba ang salarin at gumawa nito sa nakaawang biktima? Saan kaya niya dinala ang nawawalang ulo ng biktima? Sa tulong mga hotel staff na nakasaksi noong gabi na iyon, October 1, 2010, mga alas 7 ng gabi ay pumasok umano si Katrina sa hotel kasama ang isang lalaki. Pero makalipas ang isang oras ay nagmadali lumabas ang lalaki na may dalang sako. Sinita nila umano ang lalaki kung bakit ito umalis mag-isa, pero nagdahilan lamang ito at sinabing lasing ang kasama niyang babae. Kaya uuwi na lamang siya para makapagpahinga. Hindi naman ito pinansin ng mga hotel staff at hinayaan ang lalaking sumakay ng tricycle. Pero makalipas lamang ng ilang segundo bago pa makalabas sa compound ng hotel ang lalaki ay pinara ng mga security guard ang sinasakyan nito na tricycle. Sinita nila ulit ito kung bayad na ba ang kwarto. Dahil marami umano ang tumatakas at hindi nagbabayad. Sa pagkakataon na iyon ay sinabihan ng mga security guard ang hotel staff na silipin ang loob ng kwarto. Kung gising na ba ang kasama niyang babae na si Katrina, kung may pera ba itong pambayad. Sa takot ng lalaki na makita ng hotel staff ang kalagayan ng biktima ay nagpag-unahan pa ito na bumalik sa kanilang kwarto. Mabilis siyang pumasok, sabay sara ng pinto at nagsasalita ito na malakas sa loob na kunwari kinakausap ang biktima, upang iparinig sa mga hotel staff na maayos lang ang lahat. Ilang segundo pa ay lumabas muli ito sa kwarto at sinabihan niya ang mga hotel staff na maayos na ang lahat. Si Katrina na ang magbabayad paglabas nito kinabukasan. Pagkatapos umano ng tagpong iyon ay tuluyang umalis ang lalaki sakay ng isang tricycle. Sa nabuong kooperasyon ng mga hotel staff sa mga pulis, dala ang salaysay na nangyari sa oras ng gabing iyon ay nakabuo sila ng isang graphic sketch na isang lalaki na medyo bilugan ang mukha. May balbas, manipis na buhok ang lumabas sa kanilang sketch. Pero ang malaking katanungan ay sino nga ba ang lalaki na ito? Sa pagkakataon na iyon ay tinawagan ng mga pulis ang tiyuhin ni Katrina sa pag-asa na makilala niya ang lalaking nasa sketch. Pero laking gulat nila sa kanilang nalaman, kilala umano ito ng tiyuhin. Dahil sa pagkakaalam niya, kasintahan ito ng kanyang pamangkin ang lalaking nasa sketch. Ang lalaking ito ay si Adonis Reyes na siya pa mismo umano tumutulong sa kanila para hanapin ang nawawalang si Katrina.
Ilang beses rin sila dinala ni Adonis sa kanilang opisina upang makipagtanong sa kanilang katrabaho kung saan nga ba maaaring nagpunta si Katrina. Hindi lubos maisip ng tiyuhin na ang lumabas na salarin sa sketch ay ang kasama nila naghanap na mismong karelasyon pa ng kaniyang pamangkin. Dahil dito ay mabilis bumuo ng entrapment ang mga pulis. Isang araw, nakatakdang magkita ang tiyuhoy ni Katrina at si Adonis para hanapin ang nawawalang dalaga. Samantala, walang alam si Adonis na natukoy ng tiyuhin ang sinapit na kalagayan ni Katrina at araw na iyon mismo ang tatapos sa kanyang maligayang araw. Sinama rin ng mga pulis ang ilang hotel staff na nakasakay sa isang van upang positibong kilalanin ang lalaking na si Adonis na siya din kasama ni Katrina noong gabing mag-check-in sila sa hotel. Nakalipas pa ng ilang minuto ay naglabasan na ang mga pulis upang hulihin si Adonis. Mabilis nila itong pinusasan at dinala sa presinto pero puro tanggi lamang ito sa lahat ng mga akusasyon laban sa kanya. Ayon sa mga lumalabas na investigasyon, sa tulong na rin ng ilang kaanak at katrabaho ni Katrina ay nabigyan ng linaw ang namamagitan na relasyon sa pagitan nila Adonis at Katrina. Si Adonis ay katrabaho umano ni Katrina sa call center company na kanyang pinapasukan. Una niya itong nakilala si Adonis noong nag-OJT pa lamang siya at nang regular na si Katrina ay nanligaw na ito sa kanya. Hindi rin nagtagal ay nabuo ang isang relasyon na puno ng pagmamahalan sa pagitan ng dalawa. Palagi silang lumalabas para manood ng sine at kumain. Minahal ni Katrina si Adonis dahil sa pinakita nito na kabaitan sa kanya sa pag-asang ito na ang perpektong asawa para sa kanya. Ipinakilala niya rin ito sa kanyang kamag-anak at mga kaibigan. Pero ang masayang naramdaman ni Katrina ay hindi pala magtatagal. Kalaunan ay natuklasan ni Katrina na may asawa na pala si Adonis. Sobrang nasaktan si Katrina sa kanyang nalaman nito. Naging dahilan ng kanyang madalas na pag-iyak sa bahay pati na rin sa kanyang trabaho. Bagamat mahal niya si Adonis ay alam niyang mali ang kanilang pagmamahalan. Kaya nagdesisyon na ito na tapusin ang kanilang relasyon, bagay na hindi naman nagustuhan ni Adonis. Ilang beses umano nagtangkang makipaghiwalay si Katrina pero nag-aaway lamang sila at nagagalit si Adonis sa tuwing pag-usapan ito. Noong gabi, October 1, 2010, niyaya pa ni Adonis si Katrina sa isang hotel upang pag-usapan ang kanilang pinagdadaanang problema. Kung saan pumayag naman si Katrina upang mapayapang makipag-usap para matapos na ang lahat.
Pero pagdating sa hotel na iyon ay mukhang pinagplanuhan ni Adonis ang kanyang gagawin kay Katrina. Matapos sabihin ni Katrina na gusto na niyang makipaghiwalay ay inundayan ito ng saksak ni Adonis. Sinubukan pang tumakbo ni Katrina pero sadyang malakas si Adonis kumpara sa kanya. Naghabulan sila sa loob ng kwarto at tumakbo si Katrina sa loob ng CR. Baka sakaling mailak niya ang pinto para makapagtago, makasigaw at makahingi ng tulong. Pero dahil umaagos na ang dugo sa kanyang katawan ay naging mabagal na ang kilos nito. Nanghina na siya hanggang maabutan siya ni Adonis sa loob ng CR bago pa naman niya maisara ang pinto. Sa pagkakataong iyon, walang awang pinaslang ni Adonis si Katrina hanggang malagutan ng hininga. Dahil na rin sa sobrang lalim mga tinamo nitong saksak sa kaniyang tiyan. Nang matapos na ang lahat, napagtanto ni Adonis na patay na si Katrina, ay desisyon itong pugutan ng ulo upang hindi makilala bago siya tuluyang makaalis sa hotel na iyon, pareho rin ng mga salaysay ng mga hotel staff. Bagamat marami mga ebidensyang laban kay Adonis, ay todo tanggi pa rin ito laban sa mga akusasyon sa kanya. Lahat ng mga testimonya ng mga hotel staff, pati rin mga katrabaho nito, ay mariin niyang itinanggi na hindi siya ang pumaslang sa biktima. Pero sa tulong ng mga pulis ay inalam nila ang daan ni Adonis habang pauwi sa kanyang bahay ng gabing iyon. Makalipas ng ilang araw ay natunton nila ang isang sako na tinapon sa isang ilog. Mabilis lang tumawag ng SOCO upang alamin ang nilalaman nito. Agad nilang binuksan at tumambad sa kanila ang isang naagnas na ulo na isang babae. Pati na rin ang ilang damit nito na nakabalot sa kanya. Positibo naman kinilala ng tatay ni Katrina na umuwi pa galing sa ibang bansa na iyon nga ang ulo ng biktima. Sa kabila ng patong-patong na ebidensya laban kay Adonis ay naging mabagal pa rin ang pag-usad ng kaso. Nasa huli, makamit nila ang hustisya sa pagkamatay ng biktima pero ang hapdi at pagwala at lalim na sugat para sa kaniyang pamilya. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at huwag kalimutan mag-iwan ng inyong komento at mag-like, subscribe sa ating mga videos.